Phillip Salvador, may track record nga ba na pwedeng pagbasihan ng mga botante? Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Mula sa katanungan galing sa aming follower, may nagawa na ba si Phillip Salvador na pagtulong sa ating mga kababayan? Alamin yan sa Siyasat Presents Track Record. Isa sa mga dumalo ang batikang aktor na si Phillip Salvador sa filing ng Certificate of Candidacy o COC para sa 2025 midterm elections. Kabilang siya sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban kasama sina Senator Bong Go at Senator Bato de la Rosa. Nais ng aktor na pagtuunan ng pansin ang peace and order sa bansa upang palakasin ang pagpapatupad ng batas sa pagbibigay ng karagdagang budget para sa modernisasyon ng mga pulis at sundalo. Ngunit sa aming pagsisiyasat, bukod sa hindi matagumpay na pagtakbo bilang Vice Governor ng Bulacan noong 2016 at bilang Vice Mayor ng Mandaluyong noong 2001, lumalabas na wala pang pinangunahang aksyon ng aktor na maaaring gawing basihan ng mga botante para sa susunod na eleksyon. Para sa Siyasat Presents Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.